Naalala mo pa ba ang doktor na ito? Siya ang itinuturing na number one competitor ni Doktora Vicki Belo noon.
I feel bad kasi parang ginagaya lang nila ako. If you want to look like Boy Abunda, go to Doctor Calayan. But if you want to look like Dingdong Dantes and Piolo Pascual, come to Belo.
Actually noon, sobrang bigatin pa mga celebrity endorsers niya. Siya si Doc Manny Calayan. Nasaan na siya? Bakit parang bigla siyang nawala na parang bula? Actually, hindi lang siya. Silang dalawa ng asawa niya na si Doktora Pie Calayan. Nako, mainit-init ang mga discoveries natin. Meet Doctor Manny Calayan and Doktora Pie Cabrera, ang mag-asawang doktor na tinaguriang Philippines' best dermatologist. Pero alam mo bang bago sila naging doktor, ay dumaan muna sila sa hirap? Yes, marami silang pinagdaanan. Like they faced criticisms from their own family for marrying at such young age. Pero kahit na gano'n ang nangyari, sabay nilang tinupad ang kanilang pangarap. With much hard work and dedication, it led them to a great career as dermatology icons. Kaya naman nagbunga ang lahat ng kanilang paghihirap when they founded their Manny and Pie Calayan Clinic noong nineteen ninety-four. Actually, kasabayan niyang Belo Clinic, which was founded also in nineteen nineties. And these two household names are the O G rivalry of aesthetic industry. Pero ang masaklap, si Doktora Vicki Belo hanggang ngayon nandito pa, umaariba. Samantalang ang doctor couple na ito, nawala na sa eksena. Anyari? Where did it all go wrong? Let's first trace back on the days of the clinic's golden age. At dahil nga power couple ang dalawang doktor na ito, naging matunog ang kanilang pangalan that it was even heard on news before. Actually, na-feature pa nga ang kanilang real-life story sa Magpakailanman episode sa G M A Network na na-air noong February two thousand five. At gaya nga ng sinabi ko kanina, kalaban ito ng Belo Medical Group. Ganito kasi ang nangyari. Madalas kasing kinukumpara noon ang Belo at Calayan Clinic. Meron kasi silang stark similarity. Pareho silang may maraming celebrity endorsers. Palakihan ng pangalan ng celebrity. Pabonggahan ng endorsement. In fact, sa isang interview, may controversial na tanong noon ang host na ito.
First of all, I feel kind of bad kasi ako naman nag-umpisa ng mga bati-bati ng mga artista, di ba?
Tama.
I feel bad kasi parang ginagaya lang nila ako. If you want to look like Boy Abunda, go to Doctor Calayan. But if you want to look like Dingdong Dantes and Piolo Pascual, come to Belo.
At itong statement na ito, nagsimulang first controversy of the rivalry to the point na sobrang hurt daw si Boy Abunda noon.
Nung sinabi nga niya that if you want to look like Boy Abunda, go to Calayan, and if you want to look like Dingdong Dantes, go to uh, Belo. Dahil kaibigan ko pong matalik si Doctor Vicki Belo for many years. At Vicki, if you're watching, alam mo, Na kahit kailan, kahit kailan, hindi ako namuhunan sa gandang panlabas.
Kaya isa rin ito sa dahilan kung bakit unti-unti nagsilipat ang mga pasyente nila Doc Manny and Doktora Pai because of the choice of the endorsers. Hindi daw nila alam mamili ng appealing artists dahil maski ngayon, inuulan ng batikos dahil si Pokwang naman daw ang new face ng Calayan Clinic. Sabi nila, yung mga pogi at pretty kay Doktora Vicky Belo at yung mga tsakang artista naman kay Doc Manny and Pie Calayan. <laughs> Grabe naman yon. Aray. Pero bukod dito, ano pa kaya ang nagbago? Binisita ko ang kanilang Instagram page at yung huling post update nila ay last year pa. So anong nangyari? Ayon sa aking research, marami-rami rin kasing issue ang kinaharap ng kanilang service. Kagaya na napabalita noon na yung isang empleyado nila sa klinika ay nagkaproblema sa batas.
Itinanggi ni Calayan ang balita.
Kami ho ay nandito, hindi ho kami nagsara, hindi ho kami nag-shutdown, wala hong naaresto.
Meron ding pasyente na nagrereklamo sa palpak na procedure ng kanilang serbisyo.
Reklamo ni Martinez dahil umano sa kanilang kapabayaan, pumalpak ang ipinagawa niyang penile enlargement operation noong
To the point na pati ang relasyon nilang mag-asawa ay kanilang pilitang sinasalba. Pero alam mo ba ang latest chika after all those series of controversies? Ang kanilang relasyon ay literal na naapektuhan at humantong nasa hiwalayan. And just this year, they confirmed their separation. At may kumakalat na rumors that Doctor Manny Calayan is involved in an extramarital affair. Kaya naman ito ang malungkot na hantungan ni Doktora Pai at Doctor Manny Calayan. As of now, ongoing pa rin ang kanilang clinic operation. Pero hindi na nga sila active sa social media gaya ng dati. Hindi na rin matunog ang kanilang pangalan. Nagsialisan na rin ang mga celebrities na dati nilang endorsers. At yan na nga ang bitter truth ng kanilang story. Anyway, kung gusto mo pa na magganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Yun lang. Maraming salamat sa panonood!